Ayan, good morning ulit mga ka-Jepoy. Meron naman tayong ride. Papunta tayo ng Luneta, then MOA, then uuwi ako sa Santa Maria, Bulacan. Tara, samahan niyo ako sa panibagong ride natin. Ayan guys, time check, 4:45. Kalalagpas lang natin ang Cainta Junction. Approaching EDSA, time check 5:05 AM. May kasama nga pala ako si Austin na yun, no? Ayan, patawid na kami ng EDSA. Green Hills. Ayan guys, approaching Santolan. Kakaliwa kami dito papunta sa San Juan proper. Sa looban kami ng San Juan. Di ko alam kung anong lugar to. Pero parang nakakatakot <laughs> dito. Lalaki ng puno. Ayan guys, time check, 5:30, Santa Mesa. Guys, time check, 5:45 approaching CM Recto. Andito na kami sa may Quiapo. Yan nasa kaliwa, yan yung mga bilihan ng mga bike parts, mga bisikleta, yan. Marami dyan yung kahabaan niya. Nakaka 33 kilometers na nga pala tayo. Magmula sa Binangonan, Rizal. Ayan guys, nakapasok tayo sa mismong park dito sa Luneta. Nagpapapasok na pala sila dito. Pero ganun pa rin, may mga protocol pa rin. Kukunan ka pa rin nila ng temperature. O yan guys, kailangan pala magpa-register muna bago makapasok dito sa may Luneta Park.
Ayan guys, nandito na tayo ulit sa Roxas Boulevard. Papunta na tayo ngayon ng SM Mall of Asia. Ayan, kita nyo naman guys, ang daming truck dito, ang lalaki. Guys, ito naman yung bike lane ng Roxas Boulevard. Mas safe siya kasi nakahiwalay siya sa main road. Ito yung main road, ito yung bike lane ng Roxas Boulevard. Ayan guys, dyan ako graduate ng high school. <laughs> Ayan guys, papalapit na kami ng papalapit sa may SM Mall of Asia. Laki ng bike lane nila dun, oh. Ito, bike lane yan. Dito sa vicinity ng SM Mall of Asia. Ang dami mga <laughs> ano dito, cyclist. Ang bibilis nila. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ayan, Mall of Asia. Naghahanap na lang kami dito ng makakainan. Medyo gutom na rin eh. Ang dami talaga mga siklista rito. Mga sarado pa yung mga establishment dito. Time check, 7:45. Nagugutom na kami, wala kami mahanap na kakainan.
A few moments later.
Ayan guys, tapos kami kumain. Papunta naman kami ngayon sa Quiapo. May bibili na akong gloves. Ayan, bali ang dadaanan namin siguro ito ng Roxas Boulevard, dire-diretso na. O ayan o, dito sa kahabaan ng ano ba to? Taft Avenue, may bike lane. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa may Quiapo. Ang daming bike. Ang daming tinda rito. Miss, may gloves ka? Gloves? Wala.
Kung kayo pumunta ng Recto, dito kayo bumili kay ate.
Anong pangalan mo, te?
Shaula.
Oh, dito kayo bumili kay Shaula. Yan, shoutout sa'yo, Ate Shaula.
May ng bago, ay naka-fly.
Oh, baka may shoutout ka, shoutout ka.
Wala siya. Ay, hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi to my vlog.
Pag yumaman to, babalikan ka namin.
Yan ah, may swerte-swerte yan ah.
Papalitan namin yan ng Manila.
<laughs> Sige, salamat. Ano, dito na tayo?
Oo, dito ka. Tawid ka lang sa tinawiran natin kanina.
Ayan guys, nagpaalam na yung kasama ko. O, tayo naman, pauwi na tayo ng Bulacan. Siya pabalik ng Rizal. Bali, papunta akong Monumento, then MacArthur Highway. Ayan guys, nandito tayo sa Recto Station LRT2. Ayan guys, kanan tayo dito sa Rizal Avenue hanggang sa makarating tayo sa Monumento. Ayan guys, nandito tayo sa Blumentritt Street. Traffic! Ah!
Feeling ko nalibot ko ang buong Maynila <laughs> ngayong araw na to. Whew. Grabe ba? Nako, yan ang traffic ko bago magano, Abad Santos. Ay, grabe guys, time check. 10:50. Malapit na tayo sa may Fifth Avenue, Caloocan. Ang init. Huh. Kaya ba to? <laughs> Okay lang kung hindi mainit eh. Tirik yung araw. Ayan guys, approaching Fifth Avenue. Ayan guys, dito tayo sa left side. Malilim dito, doon sa kabilang init. Nakakalaspag. Ayan guys, Monumento Station na. Ito medyo ingat dito kasi parotonda to eh. Maraming sasakyan, tapos puro mga paikot. Okay, approaching MacArthur Highway. Ayan guys, SM Valenzuela na tayo. Ayan mga ka-Jepoy, mukhang aambon. Kailangan ko sumilong pagka umulan. Mababasa yung laptop natin. Wala tayong pang i-edit. Wala tayong magiging vlog. Whew. Grabe ang haba ng Valenzuela. Hanggang ngayon Valenzuela pa rin tayo. Whew. Pamalanday pa lang tayo. Lakas pa ng hangin. Ang hirap padyakan. Whew. Pasalubong sa atin ang hangin eh. Kakaumay dito sa MacArthur Highway, aba. Shoutout nga pala kay Sam Aramil Maklang at saka kay J. Israel Cabrera. Ayan, shoutout sa inyo mga brother. Ayan, 232 kilometers na lang, Baguio na tayo. <laughs> Woo! Ay, salamat. Bulacan na. Ayan, Pure Gold Bulacan. Woo! Grabe aba. Ayan guys, approaching tayo SM Marilao. Pasok muna tayo saglit dito, pahinga. Ang sakit na ng puwetang ko. Woo!
Ayan. Mga ka-Jepoy. Bocaue na. Ay, salamat. Whew. Grabe. Time check. 12:30 PM. Nagugutom na ako. Whew. Ayan, kakanan na tayo dyan. Pa Bocaue exit yan. Then, Santa Maria na. Yee! Woo! Woo! Ayan guys, 2 kilometers na lang, nasa bahay na tayo. Gusto nga pala pasalamatan yung mga patuloy na sumusuporta sa channel natin. At kung bago ka pala sa channel na to, please consider subscribing at pakihit na rin po yung notification bell para lagi kang updated sa mga gagawin <laughs> ko pang video. Kapagod na ba? Ayan. Motor, kotse o bisikleta man yan, lagi po sana tayo mag-iingat sa lansangan. Muli, ito po si Jepoy's Lansangan. At dito ko na po tatapusin ang malatilubyong video na to. Hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat. Woo!